For today's video, ayan, magluto tayo ng sinatanghonang manok. Ilagay na natin yung bawang. Tapos, naglalagay ko ng luya. Parang tinola style lang to. Ayan. Luya. Sabay na natin yan. Sibuyas daw. <laughs> At, da, ano, sibuyas na ano, laman. Ayan, haluin lang natin, no? Lakasan natin yung apoy at sobrang hina. Tawag na natin. Lagay na natin tong ating chicken. Ayan. Tanghunan lang natin ito kasi wala naman tayong, wala akong ano, ano, papaya o sayote. Tanghon na lang. Naglalagay pa rin ako guys ng ano, kahit sabihin mo, parang style tinola pa din siya. Ng luya kasi para ano, mabawasan <laughs> yung lansa. <laughs> No? Yan, mahilig talaga ako maglagay. Minsan nga sa adobo naglalagay ako eh, ng luya. Kasi hindi mo talaga maramdaman yung ano niya. Di ba, kahit sabihin mo karne, may lansa. Meron siya talaga na, ano, minsan nalalasahan mo yun eh. Ayan. Ang ating recipe for today's video. <laughs> Ayan, atin lang munang pa, ano niya, pakuluan. Medyo tuyo na siya. Na sip-sip na yung ano. Lagyan natin ng tubig. Ayan. Ang ating sabaw. Isang timba, charot. <laughs> Ayan.
Dagdagan ko pa pala yan. Wala pa oh. Kulang pa. Yan, dahil luto ng ating sotanghon, ating ilalagay yung malunggay, mahiwagang malunggay. Ayan, kunti lang. Sinatanghon ng <laughs> sinatanghon ng manok na may malunggay. Parang tinola lang talaga yan guys. Ah, pinalit ko lang yung sotanghon sa ano dahil wala akong sayote at papaya. Ayan. Ayan na. Kung nagustuhan nyo ang aking video guys, paki-like and share naman ng and follow. Thank you for watching.